Picture sa sarili niya.
Magandang gabi. Ako si John.
Picture, picture.
Ako si John, Friendster Group. Papakilala. Papakilala ko mga grupo.
Video eh.
Isahin ko muna to.
Hindi, umiiga eh.
Ito. Ito. Itong taong yan, di madilim, di ko makita. Ayan si ano, si Kuya Den. Light please. Ang liwa, dilim pa rin. <laughs> Hindi, ayan.
Okay ah.
<laughs> Ayan, si Kuya Den siya yan. Taga Tondo.
Oy, hindi ako doon ah.
Hindi, taga Santa Ana. Hindi, joke lang, taga Santa Ana.
Mas matis hindi taga-Tondo kaysa sa amin.
Ayan, taga Santa Ana. Ito naman.
Huwag mo nang palalain, no?
Ito naman si Ate Sheila. Pinaka wonderful ate ko yan. <laughs> Wonderful. Ito nasa likod ko, naka Metallica t-shirt. Hoy, harap ka naman dito, pre. Hoy, pre. Tingin naman dyan.
Pre, ano ka ba, pre?
<laughs> Ayan. Ayan, si Bray. Nako, sobrang ano, taga Lyceum na pala to. Pambira.
Umihi ko naman.
Pambira. Ito yung nakatayong yan, yung kumakain ng chichirya na lala, si ano, si Tintin.
Yan ang umihi sa pool.
Ayan oh, may hawak pa yung, ano, na hindi ko, ano ba yan eh?
Oo, yan yung umihi sa pool eh.
Ayan. Ayan. Et, tapos, ito naman kapartner ko. Medyo madilim eh, di ko kailangan, ano to eh. Si Kuya Tokayo yan. Ano? O ayan, si Kuya Tokayo yan. Madilim talaga ang ano namin, kape. Pabira naman, no.
Desktop pa, pare, desktop.
Tapos, ito naman, yung nagsasalita dito sa katabi ko yan. Si Kuya Eman yan. Masyadong maano eh. Masyadong maano eh. Tapos yung katabi ni Kuya Eman, si Jas yung katabi niya. Si Jas.
Oy, video yan.
Katabi.
Video ba yan? Talaga to.
Tapos ay yung katabi ni Jas, ano, si Zai. Medyo hindi ko kilala pero ayos lang.
Video ba yan? Video?
At syempre, itong, nako,
Ay, yung best friend niya, na mahal na mahal na best friend. Yan, best friend ko.
best pal naman yan. <laughs> Mga best pal, yan. Si Bly.
Oh. Third party. Oy, selos. Hindi, buti nga hindi sumama si Sip eh.
Ayan. <laughs> Ayan, ito. Basang-basa pa ng buhok si Chris. Ayan. Naka-chick boy. Boy ng group.
Ba't mo binabanggit si Oh, mismo naman.
Ayan.
Oh, oh.
Ayan. Ayan oh, may hawak pa. Ayan, yung pinakasimbolo ng chupon.
Sa atin lang.
Pasensya na, medyo madilim. Kaya lang, ganito talaga sa ano. Kaya, yun.
Ayaw mo picture.